Sa pag-arangkada ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, muling masisilip ang mga personal na buhay ng mga artistang pumasok sa Bahay ni Kuya. Ating tuklasin at balikan ang mga kontrobersyang minsan nang bumalot sa kanilang mga buhay. The Philippines Showbiz List presents mga kontrobersya noon ng PBB Celebrity Collab Edition Housemates. Josh Ford. Ang survivor lad ng United Kingdom na si Josh Ford ay nag-iisang nakaligtas sa isang trahedyang yumanig sa showbiz. Noong March 2023, nasangkot siya sa isang malagim na aksidente sa Commonwealth, Quezon City na kumitil sa buhay ng tatlong malalapit niyang kaibigan, kabilang si Andre Sison, isang kapwa Sparkle artist at dalawa nilang non-showbiz na kasama. Malagim ang sinapit nilang aksidente at habang si Josh ay nagpapagaling pa sa mga pisikal na sugat, mas mabigat ang iniwang emosyonal na pilat sa kanyang puso. Ayon sa kanyang manager, tila hindi pa rin ganap na nagsisink in kay Josh ang mga pangyayari, lalo't napakalapit niya kay Andre. Nais daw niyang dumalaw sa burol ng mga kaibigan, ngunit pinayuhan siya ng Sparkle na sumailalim muna sa counseling upang matulungan siyang harapin ang matinding lungkot at trauma. Si Josh ay lumaki sa United Kingdom kung saan naroon ang iba pa niyang kapamilya. Bagamat may karanasan na siya sa paggawa ng TV ads, nagsisimula pa lang sana ang kanyang showbiz career sa Sparkle Teen kasama sana si Andre. Naging bahagi siya ng Regal Studio Presents Hot Mama at nakatakda pa sanang ilunsad noong April 2023, isang pangarap na tila pansamantalang naglaho dahil sa trahedya. Dahil dito, umuwi mula sa UK ang kanyang ina upang alagaan siya at bigyan ng suporta sa panahon ng kanyang pinakamatinding pagsubok. 3 buwan matapos ang aksidente, patuloy na sumailalim si Josh sa therapy upang unti-unting hilumin ang mga sugat hindi lang sa katawan kundi lalo na sa kanyang kalooban. Dumating din ang panahon na kailangang lumipad ni Josh pabalik ng UK upang makasama ang pamilya at magpahinga mula sa showbiz. Ngunit kahit sinubok ng kapalaran, hindi nagpatinag si Josh. Bumalik siya sa Pilipinas dala ang mas matibay na puso at mas nag-aalab na pangarap. Sa loob ng Pinoy Big Brother House, ipapakita niya kanyang pagiging totoo sa sarili at ang paniniwala niyang walang pangarap na imposibleng makamit basta't may determinasyon at pusong lumalaban. Dustin Yu. Ang chinito boss sikap ng Quezon City sa loob ng Pinoy Big Brother House na si Dustin Yu ay may madilim na pinagdaanan. Bago pa man siya pumasok sa showbiz at makilala bilang isang rising star, dumaan si Dustin sa isang traumatic na karanasan na nag-iwan ng malalim na bakas sa kanyang pagkatao. Noong 18 years old pa lamang siya, unang beses niyang sumakay sa MRT patungong Ortigas upang bisitahin ang kanyang noon ay kasintahan. Ngunit ang dapat sana isang normal na biyahe ay nauwi sa isang bangungot nang makaranas siya ng pananamantala mula sa isang lalaking naka-uniform pa ng pulis.
Nanginig si Dustin sa takot at pagkagulat, isang emosyon na bumalot sa kanya hanggang sa bumaba siya ng tren. Sinubukan pa niyang litratuhan ang lalaki para mai-report, pero dahil sa sobrang pagkabigla, hindi niya ito nagawa. Matagal bago tuluyang nakabangon si Dustin mula sa trauma. Inamin niyang matagal niyang kinimkim ang sakit at takot, pero natutunan din niyang gamitin ito bilang lakas para harapin ang mundo. Isang malaking bahagi ng kanyang healing journey ang pagpasok sa showbiz, isang pangarap na matagal na niyang iniingatan simula pagkabata. Sa loob ng bahay ni Kuya, mas lalong makikita ng mga tao kung gaano katatag si Dustin. Mika Salamanca. Ang controversial ka-babe ng Pampanga na si Mika Salamanca ay dumaan din sa isang matinding pagsubok na yumanig sa kanyang mundo. Noong February 2025, naging laman ng mga balita si Mika matapos siyang madawit sa isang kontrobersya kaugnay ng kanyang negosyo sa vape products. Siya ang Chief Operating Officer ng Flair Vape Brand habang kanyang business partner na si Paul Jefferson Vivas naman ang presidente ng Apex Pacific Corp. Sa kabila ng kanilang magandang simula at mga promotional events, nagpakita pa ng mga dokumentong rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Nabunyag kalaunan na wala pala silang Philippine Standard License o Food and Drug Administration Certification, mga pangunahing requirement para maging legal ang pagbebenta ng kanilang mga produkto. Maraming vape shop owners ang lumapit sa Raffy Tulfo in Action para ireklamo sina Mika at Paul matapos hindi matanggap ang kanilang mga pre-ordered products kahit nakapagbigay na sila ng malaking down payment. Bukod dito, hindi na rin nila makontak sila Mika at Paul upang humingi ng paliwanag o i-follow up ang kanilang mga bayad. Sa takot na hindi na mabawi ang kanilang pera, humingi sila ng tulong kay Senator Raffy Tulfo. Bagamat hindi pa nagsasampa ng formal na kaso ang mga biktima, naging sapat na ang ingay ng reklamo para makuha ang atensyon ng publiko. Sa gitna ng kontrobersya, binatikos si Mika sa social media na siyang naging dahilan para pansamantalang umatras siya sa online world. Ngunit sa halip na tuluyang sumuko, pinili niyang harapin ang sitwasyon at mag-reflect sa kanyang mga pagkakamali. Ang pinakamalaking turning point para kay Mika ay ang kanyang pagpasok sa Pinoy Big Brother House. Kira Balinger. Ang hopeful belle ng Cavite na si Kira Balinger ay nasangkot naman sa isang kontrobersyang yumanig sa kanyang pangalan. Noong December 2022, naging laman ng social media si Kira matapos mag-viral ang screenshots ng palitan ng mensahe nila ni Kelvin Miranda. Ang mga larawan ay isinapubliko ng non-showbiz girlfriend ni Kelvin na nagsabing si Kira raw ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Sa isang iglap, bumuhos ang pambabash kay Kira, tinawag siyang third party at sinisi sa pagkasira ng relasyon nina Kelvin at ng kanyang dating kasintahan. Ngunit sa kabila ng mga akusasyon, nanindigan si Kira sa kanyang panig. Sa isang press conference noong March 2023, nilinaw niya na wala siyang kinalaman sa hiwalayan nina Kelvin at ng girlfriend nito. Para kay Kira, hindi niya responsibilidad ang mga bagay na wala siyang kontrol.
Ayaw na raw niyang pag-aksayahan ng oras ang mga mapanirang salita dahil mas mahalaga sa kanya ang pangarap niyang maging matagumpay na aktres. Ayon kay Kira, matagal na siyang sanay sa mga masasakit na komento at natutunan niyang palagpasin ito upang hindi ito makaapekto sa kanyang trabaho at mental health. Noong May 2024, tila natuldukan na rin ang issue. Personal na humingi ng tawad si Kelvin kay Kira na labis niyang na-appreciate. Ayon kay Kira, malaking bagay na nagkaroon sila ng closure, lalo na't nagkasama sila sa pelikulang Chances Are You and I. Pinili nilang panatilihin ang profesionalismo sa set at iniwan sa labas ng trabaho ang mga personal na issue. Ivana Alawi. Ang phenomenal content queen ng Quezon City na si Ivana Alawi ay hindi rin nakaligtas sa mga kontrobersyang gumimbal sa kanyang personal at professional na buhay. Noong February 2024, naging usap-usapan sa social media ang isang viral video at mga larawan nina Ivana at Bacolod Mayor Albee Benitez sa isang Japanese airport. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang interpretasyon sa kanilang pagkikita at agad itong nagdulot ng espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Dahil sa pagiging konserbatibo ng lungsod na pinamumunuan ni Mayor Albee, nag-alala ang ilan sa maaaring epekto nito sa kanyang imahe bilang public servant. Agad namang humingi ng paumanhin si Mayor Albee kay Ivana at sa kanyang pamilya upang maayos ang gusot. Sa kabilang banda, nilinaw ni Ivana na walang katotohanan ang mga chismis at inamin niyang may dinidate siyang isang negosyante. Ngunit muling nabalot ng intriga si Ivana noong January 2025 nang maiugnay siya ulit kay Mayor Albee. Ayon kay Cristy Fermin, ang bagong mansyon ni Ivana sa Ayala Alabang na nagkakahalaga ng 400 million pesos ay di umano'y mula kay Mayor Albee. Dagdag pa rito, nakita raw sina Ivana at ang alkalde sa Amerika noong Kapaskuhan ng 2024. Bagamat mainit ang issue, kapansin-pansin ang pananahimik nina Ivana at Mayor Albee. Bukod sa personal na intriga, napabalita rin si Ivana dahil umano sa attitude problem habang nasa set ng FPJ's Batang Quiapo. Umalis si Ivana sa palabas noong July 2024 dahil sa kanyang siksik na schedule. Ngunit kumalat ang balitang hindi siya maganda makisama sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. Hindi ito pinalagpas ni Ivana at sa isang panayam sa ABS-CBN News, iginiit niyang walang katotohanan ang mga paratang. Paliwanag niya, 3 buwan lamang talaga dapat ang kanyang pananatili sa palabas pero pinili niyang manatili ng mas matagal dahil sa pagmamahal niya sa kanyang karakter at respeto sa production team. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!